Good morning! Ayan, dito po tayo mag-toasted ng ano, pandesal. Si Lolo Dodong kasi bumili ng panis-, pandesal. Hindi po toasted. Hindi po masarap pag hindi toasted. Kaya ayan, mag-toast po tayo dito ng pandesal. Dito na lang sa ano, air fryer. Sandali lang po yan. Madali lang po yan maluto. <clears throat> Tignan natin mga kaibigan kung anong kalagayan niya. Hindi pa, hindi pa luto. Kailangan toasted pa. three minutes na yon.
Yung aming ano kasi, pang toasted Nangapitbahay. Kaya yan na lang. Sa air fryer na lang. Siguro mga five minutes, toasted na yan. Tignan natin, five minutes. Hindi pa masyadong toasted. Mga one minute pa. Masarap po ang, pag, ang pandesal pag mainit-init o kaya mainit. Yan. Buksan natin. Ayan. Sarap na po, oh. Umuusok-usok. Labas na po natin dito sa Okay na yan. Binigyan ako ni Bunso ng pang tanggal. Ayaw ko talaga ng pandesal na hindi toasted. Ayan. Tsaka pangit din po yung pandesal na ano, na maraming mantika. Ayan mga kaibigan, isa pong magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At uh, ayan, ang ating agahan ngayon, pandesal. Nagtitimpla tayo ng kape. O, nagkape ka na?
Kakape muna ako sa daan.
Ha?
Kakape muna ako sa daan.
May kape sa daan?
Ay, hindi ko panghuhulugan.
Kaya ano kaya magkape ka na lang dito? Para hindi ka magkakape sa daan.
Kaysa yung daan yung magkakape sa akin.
Kaysa yung daan ang pagkape sa'yo, mahirap yun. Oh, ito na lang ang pangkape mo. Ah, balik ko na sa'yo. Oh. <laughs> Ayaw niya ng pangkape.
Ulit di ba ako eh?
Kulit ni Paul. Good morning, good morning mga kaibigan. Isang magandang magandang umaga po. Tinamad akong maglaga ng malunggay. Ito na lang muna. Tanghali na. Pag tinanghali po ng gising eh, yan, kalahati lang yan. Kalahati lang.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Kape-kape po muna tayo bago umarangkada sa mga gagawin natin ngayong umaga. Ayan po ang ating ano, ayan ang aking Bible, ang pandesal, ang kape. Ang ganyan po talaga ang buhay ng tao. Kailangan po natin kumain ng agahan para uh, magkaroon ng malakas na resistensya. Ito po. Init. Lagyan natin ng tubig na umuusok-usok ang ating kape. Ayan. Hindi ko naman po mauubos yung pandesal. <laughs> Mga tatlong piraso lang, o dalawa, tatlo, ganon. Okay, mga kaibigan, magkakape po muna ang inyong Nanay Relly. Magkape na rin kayo dyan at tanghali na. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga videos. Ingatan po tayo ng ating Panginoon sa araw na ito. Sa bawat gagawin po natin, lakipan po natin lagi ng pag-ibig ni Kristo, sabi ng Panginoon sa kanyang salita. Hanggang dito na lang po muna ang aking video, mga kaibigan. Kape po muna ang inyong lola. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless us all po.